Sarap.
Yan na.
Hmm.
Sarap ay.
Sarap pala magbantay ng ano, pakwan.
<laughs> Tingnan mo yung mga kawal.
Oh.
Gabi-gabi kami dito.
Oh, may lakas na gano'n. Buno.
Kain mga karabas.
Magangat ng baso.
Sarap eh.
Sabi ng baso.
Magkain pala pag marami.
Gawan na.
Pag isa lang lumalungkot eh, no?
Tumulo ka eh.
Pangit magkain ng mag-isa. Malungkot.
Ito pati mabusog ka mo pag isa lang.
Bug marami matagal, no?
Ay, ito lang eh. Alam mo ang kwento eh.
Bawi ako. First time ko magkain ng kanin ngayong maghapon.
Ay, magaling sa pre.
Ah, dahil.
Umagahan, dalawang itlog. Napura ako ni Igay eh.
Hmm.
Kami dati de, silit-silit kami dati de.
Patapos naman naman si ano.
Mm.
Tulubong pa kanila dide.
Mm.
Ano dads? Pungloy, pitas.
Tapos pag ano, pag tanghali, ay pag-uwi namin, nagluto ang sopa sila bag, sarap. Mm.
Tanghali ano yun?
Tanghali ako na yun. Ngayon lang ulit ako kain kanin.
Meron na yan.
Ito na to.
Ali.
Chat si Mepe.
Lampitan dyan eh.
Thank you good bro ha. <laughs>
<laughs> Kain, kain. Nagkapunan na kasi kami. Doble eh. Doble eh.
Mable.
Hmm?
Ah, gumotor si Pungloy.
Buto pong.
Uy.
Alam mo to yan.
Kamu tahu sa tinggal ya. Tagal naman ang camera.
Kumpleto tayo ngayon, si
Hmm, yan.
Hmm, mag-motor raw siya eh.
Bugs meron din.
Yan na, yan na.
Motor mo yung pakwan mo pong.
Hmm.
Oh, mga pilas na.
Ah, game.
Wala bro.
Ay.
Hilaw nga.
Hilaw pa.
Sarap eh. Pinapay para.
forty-two yun eh, Bupalo.
Bupalo ang tanim natin pakwan.
Lagay mo sa bigas po.
Kung apat na buwan.
Gusto pa ngo?
Hmm?
Pasutok.
Hindi ko alas dito ito, agad yung moto.
Hmm.
Wala ka eh.
Kahit mga lang siyudad.
Wait lang ah.
Hmm.
Sa ngayon, miss pa lang kita.
Hmm.
Uy!
Pero sa susunod, missus na kina.
Hmm. Oh!
Yeah!
Na!
Ano na?
Mga banat!
Hindi, mga banat mo. Ito sana lagi mo to, pong.
Sabi naman ni Igay, sabi ni Igay. Ngayon, sa ngayon, misis na kita. Sa susunod, miss na lang kita.
<laughs> Baliktad ah.
<laughs> Iwanan pala. <laughs> Joke lang yun.
<laughs> Baliktad pala.
Dali ah.
Binaligtad ah.
Baliktad.
Nag-iba na pala na. <laughs>
Hmm?
Miss na lang.
Miss na lang.
Ganda na sana eh.
Hmm. Sagutan gid ni Raymond yan.
Yan.
Yan, yan. Yan, yan, yan.
Wala.
Hmm?
Wala.
Ayun.
Agad?
Nakapokus na yan.
Ay, si Bugs yan.
Ay, bas pag pag ba?
Hmm.
No.
Mhm.
Tagal yan eh. Yan.
Oy.
Jeff.
Kain.
Kay Jeep pinasa.
Jeep, meron yan.
Ikaw pala mabalat niya.
Yun na Jeff, yung kinasabi-sabi mo kanina ano yun.
Yan.
Ay, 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 ay.
Yan, yan, yan.
Ano wala akong sinabi ah? Binson. Meron yan.
Yan.
Da na.
Lipit yan, minsan.
Kalimutan.
Hindi pa lang gastos na yan.
May paalala pre, maghina magkain.
Wala sa gastos.
eighty-six thousand plus lupa.
Bang.
Aroy.
Yeah, joke lang yun, Toy. Kain lang tayo na kain ah. <laughs> Kain mo lang to yan, ah.
Daan na sa kain.
Hmm.
Kung kayo diwata pa, lilipas din yan, tol. <laughs>
Lilipas din yan.
Bawi na lang next year.
Bagsa, magmuto ka ng bagla.
Wala nga, mo to.
Kinapitan na yung ano eh.
Pinapita na yung camera, ayaw nang ibigay oh.
Camera eh.
May
Ngay, wala tayo panghimagas lang. Gapang doon! <laughs>
Hindi ko, sa, hindi ko ano yan, hindi ko sa ulado.
Ang gusto nyo, haba o ano?
Hmm.
Nabomba lang yan.
Maya maya si
May mga patibong ako dyan.
Ay.
Maya maya si Remo nakagapang na dyan mamaya dyan, di ba?
Ay, Raymond, sa ulado niya yan.
May haba,
Masurvey na baga.
Hmm.
may itim, may stripe.
Oo.
Malalo dyan.
Kung alam ko lang, ang sa ulado ko lang yan, Mon. Nakalagay na yan dito.
Ipong lang yung salado mga ganun ah.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oh. Pasada ba naman yun?
Dalawa agad ang dalawa agad ang bitak eh.
Ay, bakwan agad.
Meron tayong paggabi doon.
<laughs>
Pinulaan niya pa eh. Hilaw man. Hindi maghilaw ay bupalo yun. <laughs> Hindi king amin.
Makapal, no? Makapal pala yung ano niya.
Tagal yun.
Ah.
Ang balat niya makapal.
Di ba kaya sabi ko yun? Nine, ninety days.
Hmm.
Matagal pala.
Kaya di mo king sara nila.
Tagal pala talaga yun.
Hindi man nagsara. Lalo naganda kasi nga parang hindi siya nasara, inabunuhan na siya.
Ang laki yan bunga.
Iba lang sa biyahe, no? Kapal ang balat eh.
Hmm.
Oo, oh, matibay.
Isang taon na, hilaw pa rin yun.
<laughs>
Ano?
Hmm, lungkot lalo tuloy eh.
Parang baka yun.
Hmm.
Parang baka ang balat. Tigas.
Busog.
Oh, sarap ay.
Sarap.
Mm-hmm.
Tol. Kaya ay.
Gapang ka na, Mon.
Hmm?
Gapang ka na.
Ya, pag ano? Wala na tayo dyan mag...
Yung pinakamasarap dyan sa ilira na yun yung haba.
Mm.
Yun.
Pwede wala mang kabantay may-ari nun eh. Cheating pretty.
Jeepney flexible eh.
Sarap.
Oh, na lang lang.
Timing. Ang timingan.
Mano?
Okay, hintay talaga namin kayo.
Ayos.
Okay, mga karabas.
Uh. Uh.
Ay.
Tayo na.
Isda, kalahati lang oh.
May request si Raymond.
Gina-request ni Raymond, lamig daw.
Malamig.
Mm, yan.
Oo.
Bluetooth mode.
Yun! Yun na.
Amo, dito na misa, layo. <laughs> Layo ay. Ayos to ah.
Pwede ba ilipat ito pre ha?
Dito, dito, dito.
Hmm?
Pwede ilipat sa kabila.
Pwede.
Banata mo na pre agad ah.
Cellphone niyo yung malakas ang ano, dita.
Connected.
Yun, may nag-connected. Sino?
May na-connect na.
Request.
Guys, this guy.
Ah, yung ano, yung yung kanta mo, yung ano ang gagawin? Ano nga yun?
Yan, yan, eh.
May ano ba yun?
Si Pungloy daw muna, si Pungloy.
Yan.
Request si Pungloy. Kasi tiba, tiba sa pakwan.
Yeah.
Pungloy muna, si Pungloy.
Magdalena, Magdalena daw.
Mag, Magdalena.
Pre, Magdalena raw pre.
Ganda pala ng ano to, no?
Low. Low, low sound check.
Ganda.
Ganda ng tunog.
Ganda ng tunog.
Oh.
Ay ka na, Bon.
Late lang ngayon, no?
Sa'yo to, sa'yo yan eh.
Nagsundo si Harabas, mga Harabas.
Yun na! Iabot na! Iabot mo na, White Max! Iabot mo na!
Oh, oh, ito na po ang ating mic!
Ayan, ayan, ayan.
Yo, yo, yo.
Yung ano, cellphone.
Pre, cellphone pre!
Pre, yung lyrics pre. Lyrics pre.
Ay,
hindi yan, Dapat karaoke, karaoke.
hindi makaraoke ito eh.
Gigil na sana, ay gigil na eh.
Pabarat na sana eh.
Paa, ano na eh.
Di pa tayo din eh.
Ganda dito bro.
Sa ano, napadpad, sa Mabini napadpad.
Sa gitna, napadpad. Yan. Yan na, yan na, yan na, yan na, mga kamay.
Pungloy!
Three, two, one. Tingin sa'yo sa putik, larawan mo'y kilala. Magdalena, ika'y di maintindihan.
Kaya ika'y namasukan dun sa pinapadpad, mula noong binansagan, kalapating mababang lipad.
Uy, ano pa? Dapat i-ano pala yun.
Eh, silent mo pre mamaya.
Silent.
Hindi pa po Kaya ika'y namasukan dun sa pinapadpad, mula noong binansagan, kalapating mababang lipad.
Dami gachat kay Parigay ah. Oo nga, para makita yung Pre, tingnan tingnan pre. Ako. Yan na, yan na.
Kurang gatik sa'yo ah.
Magdalena, ay palad, kailan ka nila maintindihan?
<laughs> Abo! Sa'yo yung cellphone pre, mamaya.
Sa'yo lang ah. Wala to, wala luto.
Ay, kay Raymond pala.
Magdalena.
Raymond.
Hindi, silent mo lang pre.
Silent mo lang.
Silent mo lang para hindi magtunog.
Tambak ang kachat kay Igay.
Huwag mong sisihin ang sarili. Mga pagsubok lamang yan. Di mo naman kasalanan. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang pakwan Pungloy. <laughs> Di ka naman dating ganyan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Bilog ang mundo. Okay na. Si Bags na, si Bags.
Diyan nga si Jassel sa iyo.
Mister Bag na. Hmm.
Oo, nakaraan magbili ka ng biduke.
Oh.
<laughs>
Ah, sabi niya?
Biduke.
Oo, bibili daw siya.
Oo. Ilang araw meron na.
You know? Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Wow.
Darating din ang araw, tayo'y tatanda.
Mga paa, di mamamalayan ang pag-ikot ng mundo.
Wah, puro mundo ano?
Magpakailanman. Panahon ay lilipas din, mga araw ay daraan. Ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo. Buhay ay magwawakas, kasama ang gunita. Magpakailanman. Panahon ay lilipas din, mga araw ay daraan. Habang buhay kang mamahalin, habang buhay kang mamahalin.
Nag-video ka eh.
Ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo.
Yun!
Layas, layas ang kuto ng pakwan ko ah.
Bak, si Jassel sumisigaw na oh.
<laughs>
Sumisigaw si Jassel.
Eh, kanino to? Bugs.
Bag.
Tapos wala.
Wala.
Tapos na to. Sa'yo yan.
Amo, nakarecord agad ah.
Aro.
Nakarecord agad oh. Naka-reels.
Send niya ka mo kay J. J, dito kami, kakasayahan.
Ah.
Pero isend niya, mamaya pang alas onse. Ah!
Nasend na oh.
Hanggang alas tres kami dito.
Hanggang alas tres kami dito eh. <laughs>
Nasend na sa G C.
Diba?
Mon, request mon.
Upuan daw.
Kaya ano?
Ayun!
Yawan sa aming baryo, orkestra'y nagkagulo-gulo. Ang kanilang mga instrumento ay luma na at sintonado.
Eh, mabaw.
Style!
Ikain ang mabaho, sa orkestra ay mga gago, mga ay sira ulo. Ipinalit ang ayok na kumpo, baboy ang nagbabaho, pusa ang organista, manok Ang gumigitara. Ayos din ang aming disco sa tugtog ng hayop na klumpo.
Raymond, Raymond.
Amon, come on.
Raymond naman.
Ah, Raymond, Raymond, Raymond. Yung yung kanta mo ba doon?
Kabilin
Yan. Love song yan.
Hindi. Simple lang to.
Yan, simple lang.
Video ako.
Yan, gusto ko simple lang. Makalaglag. Ano yan?
Makalaglag pa yan.
Uy, naman. Yan yung ano eh, yung team song ng mga gitarista. Tiniw, niw, tiniw, niw.
Unang toto, no?
Wala nang dating pagtingin upang ika'y
Tapos ano ha, ano to? Ito ang box. Kuya, plus five, plus five. Mga ganun.
naman ang lahat? Bakit bigla na lang
Pali, Bong, dito ka, Bong.
Oy! Plus ten! Plus ten! Plus ten! Plus ten! Plus ten!
Pagmamahal sa'yo?
Biding, biding.
Tulad ng
Akin na to, wala kin, wala kin makan sa inyo, akin na to.
Plus ten K! Plus ten K!
Oh, yeah.
Ang magagaw labon!
Pag-ibig di mababago.
Hindi tayo takop niya, may ulo.
Tumitigil sa mga panahon nasasabi, sukdulang mukha mo ay laging nasa panaginip.
Yan na.
Hmm.
Si Daddy din ang kakanta.
Pakabait kayo ha!
Ay, yun o.
Pakabait tayo.
Aba.
Amen.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. The sun comes up, it's a new day dawning.
Forever that before.
Let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul.
Lord, oh my soul,
oh my soul, worship His holy name.
Yes, I'll worship your holy name. Lord, I'll worship your holy name.
Woo! Ipasang ipin!
I love you, Lord!
Yan mo na, yun.
Pre! Kanta yung pre. Jeff!
Dalaman, dalaman.
Shalom everyone, and greetings from all of us at
Tayo, Max!
Dad, shot! Dalaman.
Oh, sige. Kaya pagbigyan ko kayo.
Para po sa inyong lahat.
Nang mainlove ako sa iyo, kaya kung pag-ibig ko ay tunay. Ngunit di nagtagal, lumabas din ng tunay na kulay. Ugali mo'y mapagmataas at laging namimintas. Ngunit sarili kong pera ang iyong minawaldas. Para kang shit, ugali mo'y nakaka-stress. Mas gugustuhin ko pang magpa-crucify kaysa harap-harapan mo akong stupid fly. So don't be mad, so don't be sad. Lahat ng bulukan mo ilalahad. Love, love was an easy play.
Stupid!
Love, person is born in hate.
Stupid!
I found in you. Between you and me, until the break is dawn, no one else come close. Pangako sa isa't isa, halos isumpa sa sakit na naidulot. Pero bakit nakatulad mo ay di pa rin malimot? Inaway mo ako at iyong itinaboy, na wala na akong pera, nakipaglaro ka ng apoy. Nahabi ko noon na minahal na kita, pero ngayon, huyo ka na. Yeah! Love, so easy, yeah.
Stupid!
Yeah.
Stupid!
I found you.
Ubos!
Stupid!
Melo ka, stupid ka.
Stupid dog!
Stupid dog!
Dali ah. Nakawala.
Round two, round two mga harabas. Sleep inside the You said that you never been, but all things have you seen. You said the phrase I have one to my head. Step outside in summertime to so sad it can wait. She knows it's too late as you're walking on by. My soul Slides away, but don't look back in anger. I heard you say. Di ba't araw araw ay sisikat, katotohanan bang magaganap? Esperanza. Sana'y parang wala nang bukas sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag. Ang bawat gabi anong saya. Kung sakaling gipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Di na mapipilitan kung sakaling mapadaan baga, ikaw ay aking tawagan, dahil minsan tayo ay naging tunay na
Ano, no?
Yun!
magkaibigan.
Kompleto na.
Kompleto.
Dubi dubi dab dab dubi dubi dab dab.
Bong, iya, Bong.
Dudap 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 bob.
Ay, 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 ay.
Okay na ako?
Ako na lang kay Bag. Kala ko hindi nag-multo si Bag.
Kuna kuna kuna. Oh, nakatagal. Oh. Kanta para maingay sa tainga.
Maganda yata yung trio pa ha.
Ha?
Yung trio.
Hmm.
Upuan.
Ano, upuan?
<laughs> Yung upuan. <laughs>
Aro, aro.
Diretso.
Ito kaya, tao po, meron po ba na loob ng malaking bahay, malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran. At kahit hindi Pasko, sa lamesa ay may hamon. Ang sarap siguro manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila dito matatagpuan ang tao ng may-ari isang upuan.
Mawalang ka lang ako sa tao nakaupo. Alam niyo bang pagtakan ng bigas namin ay di puno? Ang tingnan ng bahay namin ay pinagtagpi-tagpi yero sa gabi ay sobrang init tumutunaw na yelo na di kayang bilhin o paglagay sa inumin. Hindi ko alam kung talagang maraming araw umataas na umako doon nabubulag-bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw na matayo kaya.
Huwag kang masyadong halata. Bato, bato, bato sa langit. Ang matamaan ay
Kanya ulit, kanya ulit, kanya ulit.
Wala na.
huwag
Nang may love ako sa'yo, kala ko pag-ibig ko ay tunay. Ngunit di na tunay na tunay. God, six, sixty degrees,
Muko,
Pasukan ko na na eh.
Suko yan.
Suko yung ano eh.
Grabe mga karabas.
Lupit ah. Biglang nag-init ah.
Biglang init ah.
Puta rin na.
Kanina, ginalamig na.
Naubos yung mga pawis sabi kaya malamig.
Pawis ah.
Yun lang pala pangpainit eh.
Hubad ng, hubad ng jacket sipa.
Ganda pala yan, oh. Ganda pala yan, oh.
<laughs>
Ganda rin ng pasok ng dalaman na eh. Pasok na pasok eh. Loko rin si Glock nine na naging ano. <laughs> Stupid lava.
Pumasok eh.
Salbakuta.
Hindi, ay hindi, mga karabas, hindi kami salbakuta. Salbamuta.
Tulog ang bantay.
Salba ang muta kasi si Boy Bandaw, kakapa-kapa na to.
Ito natin.
Sabi ni Boy Pandaw, galingan nyo naman. Makanta nyo na yan.
Nakakatatlong sako pa lang ako eh.
Ayun mga karabas, sana po nag-enjoy kayo sa panonood sa simpleng episode na to.
Thank you po mga karabas.
Ayun, thank you.
Kuha na na ng pakwan.
Thank you po.
<laughs> Boy Pandaw, magdamag kami dito.
Magdamag kami dito.
Hindi makapandaw yan.
Magdamag kami dito guys, magbabantay.
Apong.
Hindi makapandaw yan. Sa akin lang siguro tira doon.
Guys, guys, magdamag kami dito, magbabantay ng tagay.
Ayos. Boom.